Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ayaw niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na ikaw tong palaging naghahabol sa kanya at gusto mo na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo. Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Kahit okay naman kayong dalawa, pero nararamdaman mo na kulang talaga. Yung para bang binaliwala ka na niya at ikaw lang palagi ang naghahabol sa kanya. Kaya ngayon ay gusto mo na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo. Pwes, gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong usapin at dapat talaga hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng Ziploc o any plastic na meron ka at lagyan mo lamang ito ng tatlong butil na bawang. Huwag niyo pong balatan ang bawang. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido. Ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. Isulat mo ang pangalan at apelyido niya tapos ang hiling hanggang masulat mo ito ng tatlong beses. At pagkatapos, tupiin mo itong papel paloob, kahit ilang tupi, at ilagay mo ito sa Ziploc na may tatlong butil na bawang. At pagkatapos nito, pwede mo na itong itago. Itago ito sa damitan mo, basta ito ay nasa safe na wala makakakita at makakaalam. Pwede mo rin itong dalhin kahit saan ka man magpunta. At pwede mo rin itong ilagay sa unan mo at uunanan mo ito sa tuwing ikaw ay matutulog. Ilagay mo lang ito sa ilalim ng unan mo. At pwede mo ito kunin at dalhin kung ikaw ay aalis. At wala na po kayong kailangan pang banggitin na spell. Basta gawin mo lang itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At hindi na po ito kailangan pang bulungan araw-araw. Basta itago ito pang matagalan at paniguradong siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo. Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At ito muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.